Sa'yo.
Ano na namang gimmick yan?
Michiko, kasi may gusto akong sabihin sa'yo eh.
Sabihin mo na! Sabihin mo na!
Mamaya, di ba sasabay ka sa akin?
Ah, hindi na kasi may lakad pa ako eh. Oh, wait lang. Excuse me, Jerome, ha?
Parang tanga talaga yung si Michiko. Hayaan mo na, Jerome. Hindi pa naman sila eh. And I don't think magiging sila.
Mismo.
Ay! Sila na! Jerome! Teka lang! Wait! Sandali!
Uwi na ako. Salamat sa tulong.
Ano ka ba? Huwag kang magdrama dyan. Hindi pa katapusan ng mundo.
Nawala na yung pag-asa ko eh.
Hindi magtatagal si Michiko at si Sir Franco. Sigurado yan. Kung nagseselos ka sa kanila, okay lang yun. Kung gusto mo pagselosin mo rin sila, tutulungan ka namin.
Mismo! Tatagan mo ang loob mo. Magiging kayo na ni Michiko.
Basta maghintay ka lang, okay? Ganito kasi yun.
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa, mayroong saya. Nabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas, huwag nabibigo, dapat na lumaban ka. Kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi lagi, pero di kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.